Magandang araw sa inyo mga kamaster. Nandito tayo ulit sa dagat, dito sa Kabinet, Cabadbaran, Agusan del Norte. At dito tayo ngayon mamana. Subukan natin ngayon kung makahuli tayo kasi nung nakaraang araw hindi tayo nakahuli. Isang pananglitan lang, mga 2 kilo siguro yun. At ito, hinayos na natin itong ating pana. Nilagay na yung tali at saka naglinis na rin tayo ng goggles. Kaya tara, saka itong ihulat. Let's go! At dito mga kamaster, dumiretso na ako sa may rampa na nahiwalay sa barge. At dito medyo malabo yung tubig natin, tubig dagat, kaya dahan-dahan lang tayo dito. At ilang ulit na rin tayong nakasisid, no? At wala tayong isdang nakita, kaya dumiretso na ako dito sa may rampa. Sa sobrang labo ng tubig, kahit malapit na yung bato-bato, hindi pa rin makita kasi malabo yung tubig. At dito may gulong na ng truck. At ito yung rampa mga kamaster. At dito nakakita na ako ng target, kaya tinarget ko na ito. Isang mga gat sana or mangrove snapper, pero pumasok man doon sa butas, kaya ito na lang boras. Ayun, sa pool. At ilang bisis na rin tayong nakasisid mga kamaster nung nahuli natin yung boras. Kaya dumiretso na ako dito sa may barge. At dito na side, ito yung paborito ko kasi dito namamalagi yung mga mangrove snapper. Pero sa ngayon parang wala sila dahil ilang bisis ko na dito nakasisid. Kaya dumiretso na ako dito sa baba mga kamaster. At nung pagtingin ko sa baba, ayun, nakakita tayo ng isang big eye trevally. Kaya ito, tinarget na natin ito at pumasok doon sa ilalim. Kaya ayun, sa pool.
Pagkatapos nating mahuli itong Big Eye trevally mga kamaster, ilang bisis na rin tayong sumisid doon sa kabilang side pero wala tayong nakita at pabalik na ako dito sa pangpang kaya sinisid ko ulit itong may tali. Kaya dahil kung minsan merong isda dito at nakahuli na rin ako dito ng mangrove snapper na dilaw mahigit 3 kilo. Kaya dito dumiretso na ako sa may buhangin at pagtingin ko dito sa ilalim wala akong nakita. Pero nung tumingin ako dito sa taas at sa pagbalik ko pagtingin, ayun, may lumabas na mangrove snapper. Kaya ito, tinarget na natin to mga kamaster. Sapul ka, mangrove snapper ka. Pagkatapos nito mga kamaster, no, dumiretso na ako dito sa Kaasinan.
Shout out sa mga boboards rin.
Kasi page mo yan?
Master G Mix Vlog.
Kita pa ko 5 dito.
Ah, 5 ni mo.
5 na ka.
Sa gatos na to. Tubo naman to ron siguro.
Nakailang sisid na rin tayo dito sa Kaasinan mga kamaster. At dito, dumiretso na ako dito sa Banda Ilawingwing sa may tapat. Medyo malalim kasi dito at may nakita na tayong target mga kamaster, no, mga lipti. 3 piraso sila pero isa lang yung malaki at isa lang yung makuha natin dito. Kaya ito mga kamaster, nakakita na tayo ng lipti at namili na tayo dito kung saan yung malaki. At ito yung malaki, mahigit 1 kilo na. Sapul kang lipti ka.
Pagkatapos nito mga kamaster, hindi na tayo nakabidyo kasi nalubat na yung GoPro at hindi na ako nakabidyo sa mga huli ko dito sa Kaasinan. Nakahuli ako ng 5 pirasong kitong or buras at saka 4 na pirasong lipti at diretso na ako sa bahay kasi wala nang memory, wala nang GoPro.
Ayun sa mga master, magandang araw. Yan, sayang, hindi tayo naka-video doon sa bye-bye sa dagat kasi lubat na naman yung GoPro. Ayaw na mag-open, sayang no. Hindi tayo maka-video doon pag pauwi na. At ito, huli natin. Ayos na to. Yan o. Yan, lipti. Aan. Ayos. Yan, mga buras na medyo maliit. Ayos kayo, okay. Thank you, thank you.
Big Eye Emperor. Good size na siguro mga 2 kilo. Mga gatay ulit. Oh. Kalipti. Yan. May kitong buras. Nabigay yung mga 4 na maliliit, 2 buras at saka 2 lipti. Nabigay natin doon sa baybay. May naghingi. Ayos, okay kayo.